Hindi na mabigay yan.
Oh, magsusweldo ka rin.
Oo, sabi mo.
Magkano sweldo mo? Magkano sweldo mo?
Tandaan.
Na? Ah, one, two! Ang mahal naman na sweldo mo, one, two. <laughs> Ang mahal na sweldo mo? One, two? Bili na lang kitang dos.
Oo.
No? Dos na lang kaya Yakult, no? Yun na lang ang sweldo mo, no? No, dos tsaka Yakult, no? Ba't lumiit yung timba mo? Mabigat? Mabigat?
Bigat.
O mabigat? O sige, bibigyan kita sweldo. O. Ay, ang galing. Ay, ang galing. Susweldo ka niyan. O, pagod ka na?
Di pa mo.
<laughs>